Hi Masters! Welcome to my Saudi vlog. Napakalaking blessing ang natanggap natin dahil nagbigay si Asa Online ng mga shoes, bag and watches para sa mga vloggers dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Gaya ni Pinoy Diskarte TV,
Mas lalong suportahan natin ang ating kaibigan dito na napakabait at idolo ng bayan.
Hindi naman, sir.
<laughs>
si Sir Abug,
Mga gift packs natin para kay Sir Abog. Wow! Wow! From Asa Online. Ayan.
and yours truly, Master Bae.
Okay.
Yo, ang dami nito.
Ayan. Thank you so much ha, Asa Online.
Asa Online, don't forget to like and follow Asa Online and syempre Middle East Files.
Siyempre, sa ating kaibigan na napakagwapo at napakabait, <laughs> Master Bae.
At ang kagandahan nun, no strings attached. Kahit na anong gawin namin sa mga giveaways. Para sa amin or para sa mga kamag-anak namin, walang problema. Pero syempre, ibibigay natin sa mga followers natin. Lalong-lalo na sa mga walang hadiah noong Ramadan. At kasama natin ang kaibigan natin, content creator, at sa kanya pinagkatiwala ang mga giveaways, si Middle East Files.
Sir, what do you do for a living? <laughs>
<laughs> Hindi ko alam eh.
At pagkatapos natin kunin ang mga giveaways,
Bro, saan tayo pupunta?
Okay. Punta tayo ngayon kay Pinoy Diskarte kasi ihahatid natin yung mga gift items para sa mga followers ni
so first step natin si Pinoy Diskarte TV, and pa-follow na din ng page niya.
Follow niyo po yung si Master Bae at saka po si Middle East Files.
Mas lalong suportahan natin ang ating kaibigan dito na napakabait at idolo ng bayan.
Hindi naman, sir. Ayun, sir, hindi naman ako, akala ko ano lang, mga 5 piraso lang, sir.
<laughs> Yes, sir. 1, 2, 3, 4, 5. Ano to bro? Una, 6 na Converse shoes. Ayan.
Converse shoes.
Ayan. From Asa Online.
Ayan, sa Asa Online.
Ayan.
Parang gusto ko na umorder sa Asa Online.
<laughs> Tapos, kasi, ito bro, ano to?
Grabe, sir, ang yaman mo na, ha?
Dito naman sa loob, may mga relo at saka may mga wallets.
Wallet.
So,
Dami, ah.
Dami.
yan.
Ayan.
Okay? Ayan. At saka,
Parang gusto,
dali.
akala ko mga 5 piraso lang, sir.
<laughs> Ano sir eh?
Dinamihan mo pala.
Eid ngayon eh.
Grabe, maraming maraming salamat sa Asa Online tsaka siyempre kay Middle East Files.
Middle East Files.
Ayan.
And of course, kasama ko dito ngayon, salamat din sa oras niya, si Master Bae. Ito, Master Bae,
Ayan. Si Master Bae. Maraming
Yan.
kasama namin.
salamat. Nagulat ako, ha.
Mag-iikot kami kasi namimigay kami ng ano, sa mga,
Siyempre.
Ah, namimigay talaga kayo, sir.
yes sir, sa mga,
Ayan. Anong promo niyo yun, sir, sa Asa Online?
actually marami silang promo dun eh.
Ah.
Yung trabaho ko kasi taga-bigay lang ako ng mga <laughs>
Delivery boy lang kami.
Goping pa pala, sir, sa personal lang.
ha?
Medyo hindi ako nakaano.
Mga delivery boy ng Asa Online.
Delivery boy kami.
Yan.
Ayan.
So, ito.
Bro, ito. Bali, dagdagan natin isa pa. Ito, para mas marami.
Sige po.
Yan, okay.
So, ito ay para sa ating kaibigan dito, Pinoy Diskarte from Asa Online.
Ayan.
Maraming salamat Asa Online dito sa ating mga giveaways. Ayan.
Maraming maraming salamat, sir, sa inyong pagpunta dito.
Okay.
Latag mo kaya bro, para makita.
Ha? Sige, sige.
Latag mo na lang.
Oo nga.
Ito.
Ito nga pala yung ibibigay ni sir sa mga followers natin.
Mamimigay tayo.
Grabe.
Meron tayong ano dito, yung Burberry na bestseller natin ngayon. Ito.
Ayan, sir.
Ang dami nito kasi sa mga followers ni ano ni Pinoy Diskarte diyan.
Ayan, Burberry London.
Ayan. Para sa inyo yan.
Thank you so much sa Asa Online. Ayan, maraming maraming salamat. Siyempre, of course, kay Middle East Files at sa kay Master Bae na talagang nagbigay ng oras para sa inyo na ibibigay natin ito sa mga followers natin. Grabe, maraming salamat. Hindi ko to in-expect. Ayan, thank you so much, sir.
Ayan. Thank you so much, sir. Ah.
Nanginginig ako.
<laughs> Ayan, napakabait talaga nitong ano, kaya idolo ng bayan talaga to si <laughs> Pinoy Diskarte.
Thank you. <laughs>
Sir, maraming salamat sa oras mo ah.
Thank you rin po, sir. Thank you.
Sir, ayan.
So, Master Bae, thank you so much.
Next time
Ayan.
Pinoy Diskarte.
Ayan, follow niyo po si Master Bae at saka po si Middle East Spice. Ayan, ibibigay ni sir po sa atin.
bro, pili ka dito. Saan ang gusto mo?
<laughs> Kahit alin, sir. So, ito na lang, sir.
Ito, blue?
Oo.
Ah, sige.
Thank you so much, sir.
Okay.
Ha? Ano?
<laughs> Hindi, para sa'yo talaga yan.
Thank you, thank you. Hindi po.
Personal mo yan.
And next step natin, susundin natin si Sir Abug at nagpunta kami sa Ibis Hotel sa may Madina Road para magkape at mag-light dinner. Sa taas ng hotel located ang After 11 Lounge. Napaka-social dito, Masters. Maganda ang ambience at nung nagpunta kami hindi masyadong matao dahil iftar nung nagpunta kami. At okay din para makapagkwentuhan kami ng maayos dahil ang tagal-tagal na namin hindi nagkikita. At nakita ko pa ang picture ng favorite movie ko, ang Godfather. Kayo Masters, anong favorite movie nyo? Pa-comment naman sa baba. So habang nag-aantay kami ng order, binuksan ko muna ang watch na binigay ng Asa Online.
Thank you, Asa Online and Middle East Files. Para twinning kami ni Sir Abog.
Wow.
Yun, no? Yayamanin.
Ayan, sir. 100% stainless steel and waterproof. Original ng Naviforce watches.
Sakto-sakto ito. Nakita ko to sa Asa Online. Sabi ko, maka-order nga nito.
Yan, Masters.
Pero sabi ko, hindi, abangan ko kung may magbibigay sa akin. <laughs>
<laughs>
Thank you sa Asa Online at Middle East Files. Number 1.
At sakto dumating na yung order namin. Ang order ko, caramel latte. Tapos may kasama ng cookies. And dumating na din ang chicken barbecue pizza. Ang sarap nito, Masters, na imas.
Abog, masarap? Panalo ba?
Sarap!
Ma, masarap? Good. Middle East Files.
Number 1.
At syempre, taste test tayo.
Dagat.
Sarap, Master.
At bago matapos ang gabing to, gusto namin magpasalamat sa aming sponsor. May giveaways, may pa-dinner pa.
Thank you so much, Asa Online.
Thank you so much, Asa Online. Don't forget to follow Middle East Files.
And syempre, follow natin Master Bae and Sir Abog.
Please follow Asa Online, number 1.
Yun. Thank you!
Rakam Wahed.
<laughs> Nag-isip pa ako eh.